Perwisyo para sa mga gusto magtrabaho naman sa ibang bansa ang atrasadong pagpoproseso ng pasaporte na minsan ay inaabot pa raw ng 3 buwan. Panawagan ho ng ilan nating kababayan, ibalik ang OFW Special Lane. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Matagal na sanang nakaalis para magtrabaho sa ibang bansa ang apat na aplikante sa isang recruitment agency na aming nakausap. Ang problema, dahil naantala ang passport nila, hindi rin matapos-tapos ang kanilang application. Ayon sa empleyado ng kumpanya, sa halip na 10 to 15 working days lang ang processing, inabot pa ng isang buwan. Nagtatanong na raw tuloy ang mga employer.
Imbis na mapapaalis na sila mas earlier, so yun po, imbis na kumikita na nga sila na mas maaga at nakakapagtrabaho na sila doon, nade-delay pa. Yung effect namin yun sa employer, syempre hindi siya maganda dahil nga may delay po dito sa pag-process namin.
Noong Huwebes, sinabi ng Department of Foreign Affairs na mahigit 42,000 passports ang backlog o hindi pa nila napoproseso. Ilang beses daw kasing nasira ang kanilang mga makina dahil luma na ang mga ito. Ang iba tuloy, inabot ng 3 buwan bago nakuha ang passport. Target ng ahensya na masolusyonan ang backlog sa Setyembre kahit pa araw-araw 12,000 to 15,000 na passport application ang kanilang natatanggap.
May mga remedial measures na tayong isinalagay, no? Una-una dito yung pag-extend ng validity ng mga passports that are expiring and even on weekends, no, nagdagdag tayo ng shifts para patuloy ang production, no, para mahabol yung backlog.
Sa kabila ng pagtitiyak ng DFA na ginagawa nito ang lahat, nag-aalala pa rin ang mga nasa recruitment industry. Anumang delay raw kasi sa pagtatrabaho ng mga OFW ay delay rin sa paglago ng ekonomiya.
Lack of passports is really detrimental to the recruitment industry because we, as much as we want to deploy people, if the demand is there, but our supply, the people are not ready with the passports, we have to wait for their passports. We lose the job orders, we lose the visas, and some of these applicants, they just lose interest.
Nalulugi rin daw ang mga recruitment agency kapag hindi nasusunod ang takdang pag-alis ng mga aplikante. Ang suwestyon ni Nageslani, ibalik ng DFA ang OFW Special Lane kung saan dati 7 working days lang daw ang processing ng passport.
First 7 months of, first 6 months of July of 2015, which is around, we lost about 25,000 jobs. Some of them because of passports, some of them because one or two markets closed.
Victoria Tulad, GMA News.